Ano masasabi ninyo sa Diwata Pares Overload? Ha? Ikaw?
Sobrang di masarap.
Ha?
Sobrang di masarap.
Ikaw?
Masarap pa yung nandun sa, ano eh, Parañaque.
Oo, naka-record na naman, ah. Ito na po ang kaganapan. Ganda, oh. Parang ayaw na. Wala pa talaga.
Kahit ko na, nakapila na eh. Oh. Ay, ilaw. So, nandito tayo ngayon sa Diwata Pares. Mga par, ano masasabi ninyo? Ano masasabi ninyo sa Diwata Pares Overload? Ha? Ikaw?
Sobrang di masarap.
Ha?
Sobrang di masarap.
Ikaw?
Masarap pa yung nandun sa, ano eh, Parañaque.
O, ayan ha, hindi man ako nagsabi nun.
Hi everyone! For today, andito po ako ngayon sa Diwata Pares. Sobrang daming tao talaga, guys. Oh my God. Kakaloka.
Akala ko ba konti lang ang kumakain. Madami man naman, no? Sabi konti lang kumakain.
Anong araw ngayon? Huwebes, di ba?
Huwebes. Nga lang guys, medyo iba yung amoy ng ano, ng singaw dito. Ayan, madami naman, sabi konti. Dami naman, sabi konti lang. Di ko naubos yung ano ko. Sa akin. Doon, nandun yung tubig. Doon.
So dito yung kusina nila.
French shoes lang po, bawal po mag-bird.
Ay.